Sir, matanong ko lang, kung may Office of the Civil Defense, meron po bang Office of the Civil Offense naman?
What?
Kasi syempre, di ba, pag may depensa, dapat may opensa rin.
Pa,
Meron, uh, more preparedness.
more preparedness.
So, naghahanda, pero kailangan doblehin pa yung, doblehin, triplehin pa yung paghahanda.
Doblehin pa natin. Ang focus natin, siguro ako, ang gusto kong focus yung sa community. Lugar ko ba malapit sa fault line?
Mm-hmm.
Yung lugar ko ba nasa ibabaw ng fault line?
Mm. And recently, merong seven point seven magnitude noong March twenty-eight. Kung kayo tatanungin, a short answer, hindi pa handa ang Pilipinas. Welcome sa ating For a Better Governance, mga impormasyon para sa mabuting pamamahala at komunidad tungo sa sama-samang pagunlad. Ayan, so welcome sa ating uh, pang-apat na episode sa ating uh, For a Better Governance. Napakahalagang uh, topic yung pag-uusapan natin. Siyempre, so ngayon, kasama natin upang pag-usapan. Uh, nitong nakaraan, nabalita natin yung napakalakas na lindol sa bahagi ng Myanmar at Thailand. Lagi nating nababalita na posible itong mangyari din dito sa Pilipinas. Pero ang tanong, ready na ba kaya ang Pilipinas? Or handa na ba ang Pilipinas para sa ganitong kalakas na mga sakuna or kalamidad? At para po tayo tulungan, maintindihan at ano, tulungan tayo maghanda para dito. Nandito po kasama natin ang Chief D R R M Division and the spokesperson ng R D R M C Calabarzon. Palakpakan po natin, walang iba kundi si Sir Rayan Marquez. Yeah. Good afternoon, Sir Rayan. Yan. Sound check po tayo, Sir Rayan.
Sound check, good afternoon.
Ayan, maliwanag. Sir Rayan, baka may gusto kang i-shoutout, sir.
Sa mga kasama natin sa Office of Civil Defense Calabarzon, magandang hapon, saka sa mga Regional Disaster Risk Reduction Management Council and L D R M O officers.
Ayan. So, Sir Rayan, maraming salamat po sa pagsama po sa atin ngayong hapon para dito sa ating For Better Governance. And alam namin marami kami matututunan sa inyo. Pero gusto namin, in on the spot kita, sir. Pero, sir, pakilala mo naman sino si Sir Rayan. Ano po yung, yung posisyon niyo po ngayon doon sa, sa O C D? Paano po kayo naging O C D personnel? Or naging kasapi ng O C D? At ano yung mga hobbies nyo pag hindi kayo busy, sir? Ano yung mga pinagkakabalahan natin?
On the spot, ah.
<laughs>
Before joining yung Office of Civil Defense, ako yung focal person ng D R M dun sa dati kong agency. Siyempre, ano nun, merong earthquake swarm, yung mga ganon.
Mm-hmm.
So, kasama tayo dun sa mga trainings na sinasagawa ng Office of Civil Defense. And I was part also of the R D R M C Calabarzon kasi yung agency namin ay member agency.
Mm.
Mimaropa sa Calabarzon yung sakop namin at that time.
Sakop.
And of course, most of the trainings may mga deployment. So, engaged na ako sa D R M way before joining Office of Civil Defense.
Mm-hmm.
And syempre, naghahanap din tayo ng ano ng progress dun sa trabaho.
And the Office of Civil Defense, meron siyang permanent yung position na binigay sa akin.
Mm-hmm.
So ako kasi dating legal officer sa National Telecom Commission.
Oy, bigatin talaga si sir.
And I was also a uh, legal researcher ng D I C T Central Office.
Mm-hmm.
And they, so puro kaso dati. Saka policy on I C T, telecommunication. So yun yung dati kong ginagalawan na trabaho sa I C T, telecommunication, regulation, and then part din as the focal person, D R M. So attend ng mga meetings ng R D R M C. Tapos nakita ko yung possibility na kaya ko tong trabaho na to kasi nakakalabas ako ng office eh. So yung ganun. And then I applied for this position, open naman siya. But inabot ng election, siguro two thousand nineteen yun. And then yun, I got appointed and the rest was history. Six years na tayo ngayon by July one.
Mm-hmm.
Six years na dito sa Office of Civil Defense Calabarzon.
Office of the Civil Defense. Sir, pakilala niyo naman na uh, sa amin, sino ba si Office of the Civil Defense para sa kaalaman ng ating mga viewers?
Mm-mm. Bale, kami yung sa policy and execution ng lahat ng ginagawa ng National Disaster Risk Reduction Management Council on Disaster Risk Reduction and Management. Uh, And of course, pati yung sa off- civil defense aspects, ang Office of Civil Defense yung nangangalaga at the level ng policy, execution, coordination.
Mm-hmm.
Ang Office of Civil Defense Calabarzon ang chairperson ng R D R M C.
Mm-hmm.
So yun yung kumbaga katumbas ng N D R M C sa national. Ito naman yung policy making body on D R M dito sa buong region.
Mm, so yun si Office of the Civil Defense. Sir, matanong ko lang, kung may Office of the Civil Defense, meron po bang Office of the Civil Offense naman? Kasi syempre, di ba, pag may depensa, dapat may opensa rin.
Pa,
Meron po ba tayo, sir, na... <laughs> Or sa palagay niyo, sir, kinakailangan po ba natin ng Office of the Civil Offense?
siguro kailangan ano, Office of the Civil, ano ba yon?
Marriage? <laughs>
<laughs>
Biro lang, sir. So, thank you very much. So, basically, sila yung for D R R M implementation policies. Ano po?
Bukod sa disaster risk reduction and management, nandoon pa rin yung civil protection. Kaya in times of war, the Office of Civil Defense, sila rin yung nag-aano ng sisigurado na yung mga civilians natin ay malayo sa kapahamakan.
Ayun. So, safe tayo kay Civil Defense. Ipagtatanggal tayo ni O C D. Yun. So, sir, nabanggit mo po yung four pillars ng Disaster Risk Reduction and Management. Ano nga po ba yun para sa mga viewers natin?
Mm-hmm. Yung four pillars natin is yung prevention and mitigation.
Mm-hmm.
This was headed by Department of Science and Technology, Preparedness, headed by the D I L G, ating Response Pillar, headed by the D S W D, and Rehab and Recovery, headed by the NEDA, National uh, Economic and Development Authority.
Mm-hmm. Yun. So ngayon may bagong pangalan si NEDA eh. Si DepDev.
Department of O D E P D E V.
Department of Economy, Planning and Development. So meron silang uh, change of name. Ayan. So si O C D sa Tagalog ay Tanggapan ng Tanggulang Sibil.
Tanggapan ng Tanggulang Sibil.
Napakalalim ng ating uh, mga salitain. Ayan. So proteksyon ng ating mga komunidad. Ayan. So ngayon, sir, with the recent news natin, lagi rin natin naririnig doon sa mga press release, mga usapan ng, uh, in, in relation to D R R M, yung earthquake. At lagi nga nababanggit yung big one. With the recent po na mga pangyayari, ano po, na potentially, na hindi naman po natin naalis sa isip niyan at ang mga researchers and the science, mga scientists, alam nila na maaaring magkaroon ng malakas din na paglindol din sa Pilipinas. And recently, merong seven point seven magnitude noong March twenty-eight na naging central ay sa Myanmar at umabot ito ramdam hanggang Thailand. So sir, sa ganitong pagkakataon na ayaw naman nating mangyari, pero kung sakali po na ito po ay maging insidente dito sa Pilipinas, handa po ba ang Pilipinas?
I-contextualize natin yung handa.
Yun.
Pinaghahandaan.
Mm-hmm.
Kasi base sa isang study, hindi maganda yung magiging epekto nito sa Pilipinas, lalo na pag gumalaw yung West Valley Fault na kaya mag-generate ng seven point two magnitude.
Mm-hmm.
Katulad nung sa Myanmar, umabot, di ba, hanggang Myanmar hanggang Thailand.
Mm-hmm.
Kasi ganun kahaba yung fault line. So katulad nung sa West Valley Fault, one hundred kilometers yung fault line na to.
Mm-hmm.
So dadaan siya mula sa Bulacan, pababa hanggang N C R, papunta ng Calabarzon. So ganun kahaba yung West Valley Fault. And ang galaw nito ay horizontal. So ibig sabihin, yung isang bahagi ay papunta sa kanang bahagi, yung kaliwa na bahagi pa kanan. So maghihiwalay or mag-slide horizontally yung fault na ito.
Mm-hmm.
At mag-create ito ng malakas na pagyanig. So yun yung tinatawag na lindol. And same as Myanmar, mahaba yung fault line. And ang difficulty natin dito, dumaan siya dun sa mga cities. So almost anim na cities ang dadaanan sa Metro Manila. Tapos sa atin naman, meron din tatlong probinsya din. Meron sa Rizal, Cavite, saka sa Laguna.
Yun. So napaka-grabe yung ating mararanasan pag once na may, may magkaroon ng ano yung tawag doon, movement po para doon. So sir, salamat po sa information dyan. So parang nagkaroon tayo ng idea kung ano yung context, mas malalim na pangunawa kung ano yung mangyayari pag may movement doon. So ang, ang haba pala nun sir, mula Bulacan hanggang ano nga po sabi niyo, hanggang dito sa may abot ng Calabarzon sir, sa madaling sabi.
Calabarzon.
Eh sir, bakit nga po ba kaya hindi hindi pa tayo ganun kahanda sa Masabing hindi pa tayo ganong kahanda pagdating sa ganong mga kalakas na paglindol?
Siguro sabihin natin may mga may problematic areas pa din. Halimbawa, yung lack of awareness. So hindi pa rin naman lahat tukoy.
Mm-hmm.
Katulad, tatanungin natin, nasaan yung West Valley Fault?
Mm-hmm.
Mismong dito ba sa bahay ko dadaan or sa aming lugar? So, yung lack of information, kasi base na rin sa mga studies ng PHIVOLCS, may mga areas pa rin tayo na mismong yung mga buildings nakatayo mismo sa ibabaw ng fault system. So,
So, pag nag, ano yun, gumalaw yun, shoot na shoot yung building na yun.
sigurado wala pa tayong infrastructure intervention, wala pa tayong naimbento na teknolohiya para masigurado yung building ay hindi apektuhan ng lindol kapag ito ay nakatayo mismo sa fault line.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero safe, masabi natin yung mga infrastructure which is light ay safe siya kapag hindi mismo dun sa ibabaw ng fault line.
Mm-hmm.
So, isa yung una. Pangalawa, of course, gusto natin na yung mga tao medyo complacent pa. Eh, hindi mangyayari yan ngayon kasi kailan ba yung huli? So, base sa pag-aaral ng PHIVOLCS, in a span of one thousand four hundred years, apat na beses gumalaw.
Mm-hmm.
So, syempre, kung apat na beses gumalaw in one thousand four hundred, every four hundred to six hundred years yung paggalaw.
Mm-hmm.
And dun pumapasok yung complacence tayo kasi matagal pa, four hundred, six hundred years.
Na, ah, matagal pa.
Pero yung huling galaw nito is way back fifteen sixty-eight.
fifteen sixty-eight. So, bilangin natin, fifteen sixty-eight. So, lampas na sa four hundred, sir.
Oo, mga sixty or sixteen fifty-eight.
fifteen fifty-eight.
So, around, napapasok na tayo sa four hundred to six hundred
Na e- e- estimate na.
estimate. So, ang, so kung plus minus fifty years, three fifty, nandun na tayo. Kumbaga, hinog na yung fault line.
Mm-hmm.
So, yung ganung complacence na, nangyayari naman siya every four hundred, six hundred years. So, medyo complacent pa yung iba. At the same time, tinitignan din natin yung difficulty na gusto natin na handa tayo, pero minsan may economic reasons din eh.
Mm-hmm.
Yung mas malaki yung epekto, yung mas mga marginalized groups. Siyempre, sasabihin natin, uh, yung access sa training, yung limitation, sabihin natin mag-go bag, pero siyempre, ibibili ba na ng go bag yon?
Kung pambibili na nilang bigas, ang pera na lang pambili ng bigas.
Yes. Yes, yung mga ganon. Yung mga ganong social issues din. At the same time, ang gusto rin natin na possible din ng mga problema is yung may mga I E C materials tayo.
Mm-hmm.
Pero syempre, may mga pwede magkakaiba yung lengguwahe.
Mm-hmm.
So, pwedeng hindi, hindi pa translated yung iba sa ibang lengguwahe na magagamit. At, oo.
Kumbaga, hindi laymanized pa yung mga terms na ginamit.
And at the same time, yung mga cultural differences. Minsan, bahala na. Yung mga ganon.
Mm-hmm.
So, yung mga ganon na sitwasyon, siya yung nagbibigay ng problema sa atin. At the same time, may sa mga community dynamics din. Ibig sabihin, yung mga komunidad natin, hindi ba nagkakaisa? Ibig sabihin, ayoko naman sabihin politicized, pero ibig sabihin, baka tong proseso na to, yung pro- project na to, para doon lang sa area na yon, yung ganun.
Mm-hmm.
And at the same time, yung sustainability ng mga ginagawang proyekto. It can be funded, halimbawa, ibababa yung proyekto, pero hindi siya ma-fully sustain ng community.
Mm-hmm.
So, for a meantime, halimbawa, kung hanggang kailan lang available yung pondo. So, yun yung mga balakid or problema na kinakaharap natin. Kaya masabi natin na kahit gustuin natin na maging prepared, may mga issues and ano na kailangan natin munang solusyonan. Pero lahat yun ginagawa naman ng paraan kasi katulad sa Office of Civil Defense Calabarzon, nagtataguyod naman tayo ng mga programa, project na we assure na nare-reach natin yung mga marginalized, yung mga sectors, yung mga common sectors, na sila yung tinututukan natin.
Solusyon. Mm-hmm. So, sa madaling sabi, sir, kung kayo tatanungin, a short answer, hindi pa handa ang Pilipinas dahil sa mga balakid na yun.
Paano ba? Kailangan doble yung paghahandang gawin. Ganun na lang.
Okay. So, kumbaga, uh, more preparedness.
Kumbaga, more preparedness.
So, naghahanda, pero kailangan doblehin pa yung, doblehin, triplehin pa yung paghahanda.
Doblehin pa natin.
Yun. So, sir, salamat po sa pagbibigay linaw po dyan sa iba-ibang mga challenges na kinakaharap natin ngayon habang tayo ay naghahanda for that event. Ano po? Ngayon naman, sir, with that have being said po, yung mga balakid na yan, ano naman po yung mga maaari natin gawin or ginagawa na natin ngayon para pa-intensify yung paghahanda natin ngayon?
Siguro, ang focus natin, siguro ako, ang gusto kong focus yung sa community.
Mm-hmm.
Mismo sa barangay. Kasi sila yung directly na unang re-responde sa mga kasamahan nila eh.
Mm-hmm.
So, siguro, simpleng ano lang, bawa, kailangan mag-develop ng mga teams, halimbawa, evacuation team, disaster team, yung mga ganon.
Mm-hmm.
Para alam nung miyembro ng barangay kung ano yung gagawin nila.
Once na ma- maapektuhan sila.
Mm-mm. So, so once na nabuo yung mga team na to, syempre, may mga leaders, may mga assistants, may mga supporters na, na magpapatakbo ng programa. Pangalawa, siguraduhin natin na alam natin yung lugar natin kung base sa risk assessment.
Mm-hmm.
So, pag sinabing risk assessment, ano ba yung, yung lugar ko ba malapit sa fault line?
Mm-hmm.
Yung lugar ko ba nasa ibabaw ng fault line?
Mm.
So, madali namang ano yun dahil meron tayong fault finder at saka yung hazard hunter.
Fault finder. Yan. So, fault finder and hazard hunter. So, i-check nyo na yung mga location nyo kung yung mga bahay nyo nasa ibabaw mismo or malapit sa mga fault natin. So, pag, para malaman nyo if it's your fault.
Ilalagay natin yung link, Sir Rayan, para maklik na. So, sir, na- na-search ko nga yung ano ko, yung location ng bahay namin and uh, fortunately, medyo malayo, walang malapit na fault doon sa lugar namin. So, pero kahit ganun pa man, eh, kailangan pa rin ready yung barangay namin at kami, syempre. So, mag-ready.
Ako malapit, one point five kilometers mula sa fault line.
One?
Ang, ang next na kailangan gawin ng barangay, kailangan i-plan nila yung actions nila na meron silang specific goals.
Mm-hmm.
Halimbawa, gustuhin natin ng barangay na maging aware dun sa evacuation area nila, kung saan sila pupunta. So maggawa sila ng mga drills.
Mm-hmm.
So planuhin nila, ito yung evacuation center, ito yung evacuation area, safe place. Tapos papakalap na information na yon and then ipapractice nila. Once na nagkaroon ng paglindol o during nationwide simultaneous earthquake drill, pwede na i-practice doon.
Napakahalaga.
Pupunta tayo din sa ganitong lugar kasi ito yung safe area na malayo sa mga buildings, malayo sa mga matataas na lugar na maaring bumagsak, halimbawa mga bundok or yung mga puno.
Mm-hmm.
So, plano na kagad nila yung actions nila. And of course, kailangan pag-aaralan din.
Mm-hmm.
Yun yung ano natin eh, actions natin, pag-aaralan natin to the point that ma-educate natin yung mga kasamahan natin sa pamilya, kasamahan natin sa organization, kasamahan sa barangay, para hindi limited lang sa atin yung information.
Mm-hmm.
So, sabihin natin, itong area na to, dito yung safe, ito yung natutunan ko, vigilance din. So, pag pagpasok mo sa isang building, how vigilant are you? Na tinitignan mo kung saan yung evacuation area, paano yung exit.
Mm-hmm.
So, yung mga ganun, we should be vigilant kasi like other disasters, itong earthquake kasi wala siyang, wala, wala magsasabi na specific na caution na darating siya ngayon, bukas.
Mm-hmm.
Unlike typhoons, three days we can prepare. Nakita natin as na malayo pa lang, hindi pa lang pumapasok sa area of responsibility natin, nandiyan na.
Mm-hmm.
Pero ang earthquake, wala. So what we can do is to be vigilant.
Mm-hmm.
Anytime, pagpunta natin sa isang lugar, tingnan natin, o hazard hunter, malayo ba ako dun sa fault?
Mm-hmm.
Pangalawa, saan ang exit route? Saan ang safe space pag ako nagkaroon ng earthquake? Ako ba ay nakapwesto dun sa malapit sa mababagsakan? Yung mga ganun. So be vigilant na rin.
Mm-hmm. So pag meron kayong mga malalaking chandelier dyan, so lalo sa mga areas na malapit nga doon, so iwasan nyo yun. Kaya ako sir, sa mga trainings, umiiwas ako sa ano, dapat sa plane lang yung pwestuhan kasi ayaw nating mabagsakan. Wala naman tayong mga superhero na biglang kapasan ng mga malalaglag.
Oo.
So yun, napakahalaga ng pagiging informed sarili and pag-share ng information na alam mo sa mga kasamaan. And nabanggit mo sir kanina yung kahalagahan ng drills. Ano po? Laging ini- ini-emphasize po ng ating mga D R R M practitioners yung kahalagahan ng drills. Kasi syempre, yung ano, ang tawag dito, doon seset sa utak ng mga tao na ito yung mga safe na lugar. So, pero kung hindi nila ginagawa yan, pagdating malamang sa malamang po nung pinaka may earthquake na mangyari, panic po mangyayari.
Mm-hmm.
So, napakahalaga ng mga drills. So, yung mga barangay natin dyan, mga communities, mag-drill po tayo. Yan. So, yun po. And sir, sa ngayon po, yun po yung mga nabanggit nyo na nakakatulong dun sa mga balakid din na naisa-isa natin ngayon. Sa inyo naman po nga tanggapan ng Tanggulang Sibil, ano-ano na po yung mga ginagawa po ninyo na makatulong din po dito sa ating preparasyon at paghahanda para dito?
Mm-hmm. Every four quarters, nagkakaroon kami ng nationwide simultaneous earthquake drill.
Mm-hmm.
So, last quarter, tayo yung naging host sa Santa Rosa.
Mm-hmm.
And doon, pinakita natin kung gaano kahanda yung Calabarzon kung sakaling magkaroon ng pagyanig na tatama sa Metro Manila or kung saan man na lugar.
Mm-hmm.
And doon din, pinakita yung mga kasanayan. Bawa, kung kaya ba natin na mag-apula ng apoy habang may sunog, apula ng apoy, may sunog, kasi secondary siya sa earthquake, mag-extricate ng mga victims sa sasakyan, sa mga bumagsak na building, yung mga hazardous materials, kung paano itataguyod, i-coordinate yung mga response mechanisms natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi sabay-sabayan mula national, regional, saka provincial, hanggang dun sa, hanggang barangay, yung kanilang response actions, response activities, tuloy-tuloy. Paano magiging smooth yung communications, makakapag-report mula sa barangay hanggang paakyat ng national. So kasama yun dun sa preparasyon na ginagawa ng Office of Civil Defense Calabarzon. Pati yung pagsigurado kanina, sabi ko, kung hindi kami available kasi lahat tayo apektado, even the D R M officers, even us in the office is may, maybe possibly na affected.
Mm-hmm.
So ano yung gagawin namin preparasyon in case na kami mismo ay apektado? Hindi maiiwan ang Calabarzon na walang nagmamanage.
Mm-hmm.
Yun yung masisigurado natin kasi meron tayong mga assisting regions, meron tayong first line of defense din pagdating sa, halimbawa within, meron kami mga ginawang mga implementation plans na magsisigurado na tuloy-tuloy yung coordination, tuloy-tuloy yung management ng disaster habang ito'y nangyayari at the same time hanggang sa rehab and recovery.
Yun, sir. So, experience ko yan, sir, nung ano, nag-document kami nung sa Santa Rosa na N S E D nitong nakaraang quarter. At uh, napakaganda nga, sir, na may mga observers, tinitingnan kung tama ba yung ginagawa nila, kung kaya ba talaga.
Mm-hmm.
And doon na nga na matukoy kung ano yung mga kailangan pang i-adjust or kailangan pang mga ano. Naghahanda na ang Pilipinas pero kailangan pa ng mas maigting na paghanda sa madaling sabi sa mga pinag-usapan natin, Sir Ryan, ngayon. And thank you very much, sir, sa mga impormasyon na nabigay nyo ngayon sa pagpapaunlak sa ating pong For a Better Governance. And again, sir, meron po ba kayong huling mensahe na gusto niyo pong i-share sa ating...
Siguro yung kahandaan ng lahat ng taga Calabarzon, syempre, the Office of Civil Defense Calabarzon, through the leadership of our Regional Director, Director Carlos Eduardo Ermita Alvarez the third, ay uh, nagtataguyod ng mga kahandaan katulad ng preparedness measures, yung mga technical assistance natin sa mga local government unit. Pero eh, hindi ito magiging successful kung wala yung tulong mula sa mga local government units na nagsisigurado na yung ginagawa natin sa regional, sa national, naibaba hanggang dun sa barangay.
Mm-hmm.
Katulad yung pagtuturo natin ng mga incident command system, incident management team, emergency operation center, yung uh, pagbubuo ng mga clusters na magbibigay ng mga resources na gagamitin sa baba, yung pagtukoy kung sino yung magiging management, incident management team, pagtukoy kung sino yung magpo-provide ng resources, may ultimo yung magtataguyod kung sino yung magda-direct ng evacuation, napakahalaga.
Mm-hmm.
Dapat dun sa level ng barangay, sa level ng local government unit, alam nila kung ano yung kanilang gagawin na hindi tayo malilito. Kumbaga meron kang ipapractice. So once na dumating yung sakuna, dumating yung disaster, automatic yun yung role mo na gagawin. And ipapractice to, ituturo to. And once na dumating yung sakuna, yung disaster, gagawin mo. So lahat ng pers- lahat ng tao na nasa barangay, meron siya dapat roles and responsibilities na makakatulong, makapagtaguyod ng uh, kahandaan. At yun naman yung gusto namin sa Office of Civil Defense Calabarzon, na maging partner yung mga nasa local government units hanggang sa barangay. Kasi mas madali yung trabaho sa national sa regional ones na gumagalaw lahat, lalo na sa barangay. At nandito naman kami to provide assistance, to always provide support, and of course augmentation if needed.
Mm-hmm.
So yun naman yung mai-provide ng Office of Civil Defense Calabarzon.
Ayan, thank you very much. So sa madaling sabi, eh, tulong-tulong po tayo dito sa paghahanda na ginagawa natin dahil ito ay hindi lamang trabaho ng iisang ahensya, pero trabaho po at uh, responsibilidad ng lahat, government and the community. So maraming maraming salamat po uli, Sir Rayan, sa inyo pong uh, oras at inyo pong uh, kaalamang shinare sa atin. And asahan niyo po na ang D I L G four A katulong niyo sa atin pong preparedness na mga initiatives pagdating lalo na sa paghandaan sa earthquake. And yun lamang po, and thank you very much for watching our For a Better Governance. Maraming salamat po, Sir Rayan.